Hello guys, kumusta na ang ating mga kababayan nga kagaya kong may hirap sa buhay? Ang dasal ko lang po na sana makaahon man lang din sa kahirapan. Sa amin dito guys, maputik ang daan. Ay, sana <clears throat> makaano man lang, makatikim ng kaginhawaan sa buhay. At maahon ko sa kahirapan ng aking mga magulang. Ay, nako. At bigyan ko man lang hanggat buhay pa ang aking tatay, mapakain ko man lang siya sa masasarap na restaurant, masasarap na pagkain. Kahit papano, <clears throat> 60 years old na po ang aking tatay at mahirap lang po ang buhay namin. Ang gusto ko lang po sana ay mabigyan ko si Papa ng kanyang mga kahilingan, mga gusto sa buhay, mabilhan ng bangka, mapakain sa restaurant, kahit sa Jollibee. Eh, masaya na po ako na mabigyan ko si Papa ng kaginhawaan sa buhay at makaramdam naman sa kanya yung <clears throat> kahit papano matanda na siya, kakain man lang na masasarap na pagkain. Yun naman pangarap ko, mabigyan ng bagong bangka kasi mangingisda lang po ang aking tatay. At ako po ay isang <clears throat> driver. Yung sweldo ko po ay sapat lang po din sa aking pamilya. Hindi ko man lang mabigyan si Papa ng kahit 500, 300, hindi ko man lang mapadalhan-dalhan. Gawa ng gipit lang din, saktuhan lang din sa pamilya ko yung pera, sa sweldo ko. Ay. Help me, Lord. Sana matulungan ako sa problema namin. Yung license ko magre-expired na ngayon November 4. Kaso ang problema ko ngayon, yung pang-renew ko, wala akong pang-renew. Eh, sweldo ko kasi konti lang, sapat lang para sa pamilya. Ay, sino kaya yung may mga puso dyan? Lord, please, tulungan niyo po ako sa aking mga problema. Sana po mabigyan man lang ako, makatikim man lang ako ng kaginhawaan sa buhay. Lord.